Guys, nabisto na pala ito si Markuleta pala. <laughs> Kaya pala todo pagtanggol ito si Markuleta kaya mga Discaya pala <laughs> kasi yung asawa niya pala, ito pala ito, doon nagtatrabaho sa insurance company ng mga Discaya. Kaya siyempre, di ba sinabing pinapasauli ng gobyerno yung pera ng mga Discaya, ayaw pumayag ni Markuleta. Kasi siguro meron silang pera doon sa insurance company ni Discaya na yun. O, pakinggan nyo, buking na si Markuleta.
Discaya, ang naturang insurance agency, kabilang pa sa top 10 insurance company sa bansa. Narito ang Agenda Weekend Report ni Hannah T.
Konektado ang asawa ni Senator Rodante Markuleta sa mga insurance na ginamit ng mga Discaya. Batay sa notarized acknowledgement na nakalap ng Bilyonaryo News Channel, personal na humarap noong 2022 ang kontratistang si Sarah Discaya at ang regional manager ng Stronghold Insurance para sa isang bond obligation ng kumpanya. Nakalista mismo sa Board of Directors ng Stronghold Insurance si Mrs. Edna Markuleta, asawa ng senador. Sa 2025 committee composition ng kumpanya, chairman siya ng Audit Committee at miyembro ng Corporate Governance at Related Party Transactions. Kabilang din si Edna Markuleta sa 2023 Board of Directors ng Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Elected siya bilang non-executive director noong 2016. Nakalagay din sa records ng kumpanya ang kanyang affiliation sa Congressional Spouses Foundation Incorporated noon, noong panahong kongresista pa si Markuleta sa Sagip Party List.
So, ano, Markuleta.
Ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation ang naglabas ng retention money bond noong 2024 na nagkakahalaga ng 19.29 million para sa Elite General Contractor, kumpanya ng mga Discaya. Ang bond ay kaugnay ng flood mitigation maintenance and construction ng road dike sa Mag-asawang Tubig River, Sitio Dique sa Naujan, Oriental, Mindoro na may kabuuang halaga ng 192.9 million.
Proyekto
Ang parehong project ang pinuntahan ng team ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na completed naman sa DPWH website pero wala namang makikita on the ground.
Nasaan ang halos 193 million na pondo sa Sitio Dique noong 2024? Eksaktong lokasyon na aming pinuntahan sapagkat consistent ito sa OTS na nakalathala sa DPWH at sa Sumbong sa Pangulo website. Guni-guni o guni-guni.
Ang bayan ng Naujan Oriental Mindoro ang isa sa mga kinall out ni Lacson dahil sa laki ng pondo sa flood control pero laging binabaha. May ilan pang di umano'y Agila projects sa Naujan na galing sa congressional insertions. Ang Agila ang isa sa initiatives ni Oriental Mindoro Representative Arlan Panaligan. Nahugot daw ang mga ito sa unprogrammed funds na hindi naman dapat madaling ma-access ng mga kongresista.
Kung saan may multimillion projects, dumadapo ang Agila. Pero lubog pa rin sa baha ang nadadapuan ng Agila.
Una nang itinanggi ni Panaligan ang involvement sa mga implementasyon sa maanomalyang proyekto sa lalawigan.
Money eating eagle pala.
Spotted si Panaligan noong 2024 sa isang ribbon-cutting ceremony ng Stronghold Insurance sa Mindoro kung saan nag-expand ang kanilang branch.
Matatanda ang nagtalo na noon sila Lacson at Marcoleta hinggil sa Discaya couple na iminungkahi ni Marcoleta na isailalim sa Witness Protection Program. Hindi ito pinirmahan ng DOJ at ng Senate President.
Why are you so protective of Discaya? Why are you so protective? I am not protecting them. Mabuti sinabi mo yan, Mr. Chair.
<laughs> Galit na galit si Marcoleta kasi
Sa kasalukuyan, no comment si Senador Marcoleta sa tanong kung may conflict of interest ba sa involvement ng kanyang asawa. Sa ngayon, revoke na ang lisensya ng mga kumpanya ng Discayas. Protected
ano kaya masasabi dito guys ni Senador Marcoleta na to? <laughs> Nakakolekta pala siya ng ano. <laughs> Kasi ito di ba congressman din pala to siya dati pala si Marcoleta eh. Siyempre matagal lang kontraktor yung mga Discaya na yan. Eh, siyempre may sabit yan si Marcoleta na yan. Kaya todo pagtatanggol yan kay sa mga Discaya na yan kasi baka malay mo ikanta rin siya ni baka ikanta rin yan ng mga Discaya si Marcoleta na yan. Wala na siya makukolektang pera. <laughs> Ibang klase ka talaga Marcoleta sa sobrang ingay mo ngayon. <laughs> Ikaw na naman ngayon nasa hot seat ngayon Marcoleta, magpaliwanag ka ngayon dyan. <laughs>